Tatlong sakay ng motorsiklo patay matapos silang sumalpok sa van sa La Union. Narito ang NEWSCOOP.
Patay ang tatlong sakay ng motorsiklo matapos silang sumalpok sa kasalubong na van sa Naguilian, La Union. Ang insidente nahuli cam. Sa kuha ng CCTV camera sa nasabing lugar, mapapansin na tila may spark na nanggaling sa motorsiklo bago sila napunta sa kabilang linya ng kalsada, kung saan nasalpok nila ang van. Sa isang cellphone video naman, nakahandusay ang mga lalaki sa tabi ng nakatumbang motorsiklo na kinilala ng otoridad na sina Graymar Carpio, Rogen Vicera at Alison Madayag. Ayon sa otoridad, galing sa birthday party ang mga biktima at pauwi na sana nang mangyari ang trahedya. Naisugod pa sa ospital ang tatlong lalaki pero idineklarang dead on arrival ng mga sumuring doktor. Nagbigay na ng tulong pinansyal ang driver ng van sa mga pamilya ng mga nasawing biktima. Hinigpitan naman ng mga pulis ang patakaran na bawal ang mga motorsiklo sa paggamit ng inner lane sa mga national highways.